Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito ay aming pong ibabahagi sa inyo ang aming pong mga alaga dito sa aming backyard farm. Ang mga update po sa aming mga alaga simula nung sila'y maliliit pa hanggang ngayon sila'y nagkaroon na ng mga development ng mga nagdaang araw. At ito po ang aming forty-five days na ito, nangingitlog na po ito ngayon. Wala lang po kaming naipakita na video. Pero yun po ang naglilimlim sa kanyang itlog, yung brown na manok na naglakad. At uh, itong isang manok din po namin dito ay naglilimlim na. Papakita po namin mamaya sa inyo yung kanyang mga anak na na nag two months old na. At uh, ang highlight nga po ng video na ito ngayon ay uh, ang pag-aanak po ng aming inahing baboy ng pangalawang anak po niya. Mamaya po ay papakita po namin sa inyo sa huling bahagi. At uh, bago po ako bumalik sa aking pagkukwento, nais ko po sanang muling humiling sa inyo na uh, pasubscribe po ng aming channel upang lumago pa po ang channel na ito at uh, maging uh, mga like, comment and share po dahil po mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At uh, nakikita nyo po ang aming mga pato ngayon. Yan na po yung mga sisiw dati. Ngayon ganyan na po ang kanilang mga itsura. Uh, nasa three months na po sila ngayon. Ika four months po nila ngayong April twenty-five. Papasok pa lang po sila sa four months at uh, pag uh, siguro mga dalawang buwan na lang po, pwede na po maging breeder ang mga babae po dito. At isa na rin po yun magiging negosyo po natin kapag uh, dumami na po yung ating mga, mga inahing pato, ay maganda na rin po yun dahil meron na po tayong source of egg. Pwede na po tayong makagawa doon ng mga itlog maalat, itlog ng penoy at itlog ng balot. At ito naman po ang aming inahin na due date niya na po ngayon. Sinabi ko po kanina siya ay manganganak. Mamaya po ay papakita namin sa huling bahagi dahil ngayon po ay wala pa siyang pinapakitang mga senyales na siya po ay nagli-labor. At ito naman po ang aming biik na inaalagaan ngayon na lima. Dun sa Aming puti na large white. Pito po ito pero nabenta ang dalawa at lima po ang natira sa amin. Hindi naman po namin sila pwedeng pagsamahin ng lima dun sa kulungan niya isa dahil maliit po yung kainan. Uh, mahirapan po silang kumain at pinaghiwalay po namin yung dalawa at tatlo. At eto na po sila ngayon, medyo maayos na silang nakakakain. At sila po ay three weeks old na po dyan. At ito naman nga po ang mga puppies na one month old na nandito sa kulungan na Batik at ililipat po namin siya dyan mamaya dahil siya po ay manganganak. Sila na po ay ready nang i-out at ipamigay sa ating mga kapitbahay. At uh, ito naman po ang ating mga sisiw noon na tinutukan ng kanilang nanay. Sila po ngayon ay two months old na. Yung nanay po nila yung kanina naglilimlim doon sa unang mga clip ng mga video. Sila po ay ano, anim. Pero lima lang po ang nandirito dahil po yung isang nakahiwalay, ito ay nangaaway po sa kanila yung kaya hiniwalay po namin itong isa na ito. Ayan, two months old po siya. Siya lang po mag-isa dyan. Kaya maganda yung kanyang balahibo. Wala po kasing siyang nakakaaway. Hindi katulad nung doon na lima, tanggal-tanggal yung kanilang balahibo dahil nagtutukaan pa rin po yun sila. Kaya nga po hiniwalay ko ito dahil nag-aaway-away nga po sila doon. At least yung lima doon, hindi naman po gaano katapang. Ito pong manok na itong, ay ito pong sisiw na kapatid nila na two months old ay napakatapang po. Sabi nga po daw ay lalaki daw po ito. Hindi ko po alam. Pa-comment nga po kung talagang lalaki yan siya. Tapos dito naman po sa kabila na kulungan ng mga forty-five days. Dito naman po nakalagay yung isa pong mga sisiw namin na lima. Pero apat na lang ngayon dahil nga po uh, matapang din tong isa, yung nakahiwalay na itim. Ewan ko bakit po talagang pag itim na sisiw ay napakatapang po. Uh, binugbog po niya yung kanyang kapatid na isang brown at uh, dinala po namin dun sa kila uncle dahil wala na po kaming available na kulungan ng manok. Nabugbog po niya yung kanyang kapatid at nagsugat-sugat ang ulo. Kaya talagang nag-decide kami na dalhin dun kay uncle para magamot at maalagaan niya kasi nga po wala na kami available dito na kulungan.
Kaya yan po itong nangungulit naman itong forty-five days na ano, gustong agawan yung sisiw, naipit-ipit na ang ulo niya. At dito po sa kabila, yung kanyang kapatid na tatlo. Ito na po yung itsura nila nang nagka two months old na rin po sila. Pero may difference po ng days yung katu-, ah, yung naunang kaninang mga sisiw ay may nauna po yun ng ten days kesa dito po sa batch na ito. So, yan po ang itsura nila. At, ah, tayo na po yung dadako doon sa aming inahin na baboy at nailipat na po siya at naipamigay na ang mga tuta. Ngayon po makikita natin, yan, nakita nyo po ang kanyang tiyan. Talagang bigat na bigat na at po ang kanyang ari ay kumukulay na. At nagtulo na nga po ang kanyang gatas dyan. Ang aming inahin po nga ito ay pag nagtulo na ang gatas, ay talagang malapit na po siyang mag-anak. Mga oras na lang po ang bibilangin. Ngayon po kasi ay mga, mga two o'clock na po ng hapon nang nailipat siya dyan. At, uh, makikita nyo po ngayon ay talagang nagle-labor na siya. At yan, kung makahig-kahig niya na po yung kanyang sahig, makikita nyo po yung mga talagang kalmot ng kanyang paa dyan sa sahig. Oh. Talagang nasasakitan na po siguro ang kanyang tiyan at maya-maya po ay lalabas na siguro yung kanyang mga anak. Kami na lang po ay maghihintay-hintay kung anong oras po talaga siya lalabas ang kanyang mga anak. Ito po ay kanyang pangalawang beses na pag-anak. Yung dati po ay il-, ah, twelve ang kanyang ipinanganak. Namatay po ang isa, so eleven. Ngayon po inabot na tayo ng hapon at nagdidilim-dilim na. Baka maya-maya po ay manganak na po yan. At, uh, ayan na nga po, nanganak na po ang aming inahing baboy. Yan po ang ika pang labing apat na anak niya. Hindi na po namin na video kasi yung una kanina dahil busy na po sa pagpapaanak at pag-aasikaso sa mga biik. Yan po ang kanyang panglabing apat na anak. Medyo mahina-hina po siya at, uh, nirevive po yan siya namin. At buti na lang nga po at, uh, medyo nakapanood kami ng mga ilang mga tips kung paano mag-revive ng mga nanghihina po na biik. So, hindi po yan siya umiiyak nung talagang hindi po siya na-revive at napisil po ang kanyang pusod. Doon lang po siya talaga umiyak.
So ayan na po ang fourteen piglets na malulusog. Ang akala po namin kasi is thirteen lang yung kanyang anakin. Nung eight o'clock po, isa thirteen na po kasi yung lumabas. Tapos nga po, nung kasi relax na yung kanilang nanay, maya maya nga po ay lumabas yung pang fourteen, yung kaninang pinakita namin kanina na medyo mahina. So medyo nag-alala nga kami dun, pero sige lang, basta maka bigyan lang siya ng pansin, ng support at mapadede siya ng maayos sa kanilang nanay. At uh, yun nga po, akala namin ay panglas na yung fourteen at uh, hindi pa po pala, meron pa po palang isang lalabas na huli na pinakamalaki. Siguro kaya nahirapan yung kanilang nanay mag-anak dun sa huli dahil siya nga yung pinakamalaki. At uh, lahat po ng total ng kanilang uh, magkakapatid ay fifteen po sila. Ayan po, fifteen na po yung mga biik na yan. At yung medyo mahina ay medyo nakaka-recover na po siya. At ito na nga ang kanilang pagsususo sa kanilang nanay. Nakakatuwa po talaga kapag ang dami talagang biik na nagdedede sa kanilang nanay. Oh. At uh, kinabukasan na po ng April six, ito na po ang itsura ng aming inahin at ang kanyang mga piglets na fifteen na piraso. So dito na po magtatapos ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. Naway pagpalain tayo ng Diyos sa may kapal sa araw-araw at happy farming po sa ating lahat.